Welcome back sa panibagong video. Ngayon ay nagbabalik naman tayo sa panibagong video. Tsaka ano to, bakit nag-loading? Ah, <laughs> bakit yung iba yung skin? Iba naman yan eh. Papagpatuloy. So, meron tayo dito. Teka lang. Mas maganda dyan yung ano natin. Ano lang dyan. Lipat ko lang. Uy, uy. <laughs> Tingnan natin magpalit ng kulay. M, may kulay na. So, ito yung gusto ko. So, ito yung ayoko sa lahat. So, ito lang guys ang ilaw ko dito. Ito lang yung ilaw ko <laughs> bali dito ako nagre-record sa ano. Guys, dito ako nagre-record ngayon kasi andun yung ate ko dun sa may ano. <laughs> So, ayan na. Ito lang yung ilaw ko. Uh, huwag niyo pansinin yan. Iba naman yung ate ko. Sige. So, ituloy na lang natin ito ano natin. Ito ko sakali, ito yung paborito kong pants yan. Tapos yung footwear. Footwear. Tapos ito yung magiging footwear natin. Ito lang kasi yung ginagamit ko dito. Ilalagay ko pa dito sa may yan. Sa may naka-stand kasi ako. Ayan. Yung magma boots. Asan yun? Saan yung magma boots? Ay, ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ano? Yan. So, ito yung camera ko. Ito yung gusto ko sa lahat yan. So, gloves din. Total niyan dahil magpapasko na. Mm, ready pala akong TikTok account. So, follow me in my TikTok account, okay? So, pipili tayo. Gusto ko yung magma. Gusto yung magma? O, to, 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 to. So, magmamining tayo ngayon dahil ayoko na mga... Pwede pa na natin dyan. Ito yung ilaw ko dito para mas maganda lagay natin. Paulit-ulit ako. Okay guys, para mas maganda ilagay natin dito. Yan, sige. Ah. Yan. Maliwanag. <laughs> So, ang tawag dun sa may banda, survival ba? So, ilang araw rin ako dito hindi nakapag-upload ng bagong video. Wow. <laughs> Yan. So, magmamine tayo ngayon. Ito lang yung helmet ko dito eh. Maghanap, maghanap tayo ng cave. Magmamining kasi ako ngayon. Saka, ito lang yung axe, pickaxe ko. Ito lang yung pickaxe ko dito. Lagay ko na nga lang muna dito yung pickaxe. Mabasi niya, yan lang yung pickaxe ko.
Tapos yung mga kabataan, naghahanap pa lang tayo ng caves. Ito tayo na tayo, wala pa hanap ng cave. Iyan kaya mga natin ngayon dito, no? Ayan, maghanap pa tayo. Ayan, ito na, nag-mining na nga ako. So, bago yan, kailangan mo na mag-face face cam na ako. Yan yung pala natin, magkakaroon tayo ng kwarto. So, magano na gano, paano, paano kung, guys, may naisip ako dito. So, sa, hindi tayo muna ngayon mag-ano, dahil mag-hype tayo ngayon, maglaro tayo ng Skywars. Ah. So, pwede ba tayo sumali dito? Ay, wala. Wala na tayo sumali dyan. Yung ano, ito ba, ito, kaso ano eh, nagko-connecting yun. Ayaw, nag, ayaw ng server natin eh. So guys, turuan nyo po ako kung paano gumawa ng server. So mag-facecam lang ulit tayo. Diba natin i-brush yan? So ayun nga, dahil ako ay nag-aano dito. Kasi kung mapapansin nyo, ano nga ako dito? Ang ilaw ko. Parang mas madilim pa rin eh. Pwede na ako dito na naka-aircon pa rin ako eh. So yun, uh, di pa kasi ako naliligo kasi total nga dahil gabi na nga. So magandang gabi. Yan, ayaw na. Ano ba naman yan, ang aga-aga pa. Ayaw pa rin. So hanggang dito na lang muna ulit. Hindi, gusto ko pa, gusto ko pa. Hindi tayo muna ngayon magma-Minecraft, okay? So tatanggalin natin to sa Minecraft. Ayan. Mag-YouTube tayo, manunood tayo. So manunood tayo ng paborito nating napanood. Ah, tawag dito? Ah! Ah, Among Us Pumba. Ha. Funny moments yan. Funny moments. <laughs> Ito pa tayo. Nakasama ko din yan sa isa kong laro eh. So, pwede naman ako So, pwede naman ako ano, tanggalin ko na yung internet ko.
Woo! Let's go!
Maliwanag. <laughs> Wala akong tubig, guys. Wala akong tubig. <laughs> Wala akong tubig. Or dyan na lang. <laughs> So, dito na lang tayo. Wala akong tubig. Uminom lang po ako ng tubig, hindi po ako kumuha. <laughs> So, yan, start na. So, yan, play na natin.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Um,
Go, go, go! Say what? Oh, hello there! I'm joking. Stop, stop, stop! Ah! The brakes on! Fastest boy.
Oh my God! No way. No! God, please, no!
Bye, bitch.
Pumba ko. Kasi sige, nagbablog ako sa ano.
I'm a super genius!
So, sige, so,
Nani? Oh!
I've got an idea!
Okay, let's go!
Shh, quiet.
edit I J K
Hold up, wait a minute.
So, hanggang dito na lang muna ang edit ko dito.
Check out my headshot. Wait, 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 wait! One good head.
And bye!